Hey, what's up mga kabida? So yun, tuloy na nga kami sa pangisda namin ngayon mga kabida. So ito na nga sinasabi ko sa inyo. Sinasabi namin na gagamitin namin bangka na dimanuhan ba. So yun, update ko kayo mamaya mga kabida kung meron tayong makuha. So yun na, kasama ko pa rin si Master Erpat. So yun. So yun na nga mga kabida. Panoorin nyo pong video na to. Sana po ay huwag nyo pong skip ah. <laughs> Ayan, napakalinaw ng dagat. Napakaganda ng view dito mga kabida. So yan na nga mga kabida, nandito kami sa Tambo. Yan. Dito kami nangisda mga kabida. So yan na nga, sinimulan na ni Master Erpat ang pagsisid dun sa ilalim. So yun na mga kabida, sa lahat ng mga makapanood ng video na to, pasensya na po kayo ha, dahil hindi natin ma-videohan muna yung nasa ilalim dahil nga wala tayong GoPro. Ano lang, cellphone lang yung gamit ko dito. So ang mapapakita ko lang sa inyo mga kabida kung meron mang mapana si Master Erpat, yun lang ang Ano, ma-videohan ko. Sa ngayon mga kabida, dahil wala pa tayong GoPro, hindi pa nga tayo di pa natin makunan yung nasa ilalim ba. So ayun, test-test muna tayo mga kabida na hindi muna natin ma-videohan yung nasa ilalim dahil nga wala tayong GoPro. Ito nga ano, bangka namin mga kabida, ano, hiniram lang namin to sa kaibigan ni Master Erpat ba. So ito yung ano, wala tong makina mga kabida, tulad ng sinabi ko nung unang araw yung vlog ko, yung nag-vlog ako sa ano, sa bahay, munting bahay namin ba. Ito yung sinasabi kong sasakyan na pinapahiram sa amin para makapangisda kami. Sana mga kabida na meron tayong mahuli ngayon at para may pangulam na rin. At kung sana marami-rami, di meron tayong pangbenta para pangbigas na rin mga kabida. So yun mga kabida, yun na nga, ipapakita ko sa inyo kung anong mga mapana ni Master Erpat ngayong araw na to. So yun, update ko lang kayo mga kabida. Grabe mga kabida, grabe. Sobrang lalim na talaga dito mga kabida. Itong sinisisiran ni Master Erpat, napakalalim na. Hindi ko na makita yung mga bato ba sa sobrang lalim. Ano kasi mga kabida, ito nga si Master Erpat talagang sanay na sanay na siya sa ano, pangingisda ba. Ano kasi, nung bata pa lang siya, talagang sanay na siya sa pangingisda. So yun mga kabida, sayang. Sayang talaga, meron siyang nakitang hito. Kaso lang pumasok ulit sa ano, bato. Kaya hindi na niya napana ba. Yun, sana meron tayong makita ngayon para mapana na rin at makahuli na rin tayo mga kabida. <laughs> So ayun, dito pa rin ako sa ano, bangka. Mamaya na ako sisisid mga kabida. Si Erpat muna yung pasisirin ko. So yun, titingnan natin kung meron siyang mahuli mga kabida. <laughs> <laughs> So yun mga kabida, hanggang ngayon wala pa rin tayong huli. <laughs> Pero sige lang, okay lang. Hindi tayo mawala ng pag-asa. Hanggang habang may buhay, may pag-asa mga kabida. <laughs> Baka mamaya makapana na rin si Master Erpat. Sayang lang mga kabida, wala tayong GoPro. Pasensya na kayo ha, hindi muna namin mabidyohan yung nasa ilalim. Dahil nga kapos pa tayo sa budget ngayon. So yun, update ko lang kayo mamaya mga kabida. Siguro kapag ako nang sisisid mamaya mga kabida, baka makapana ako. Papakita ko rin sa inyo mga kabida mamaya. <laughs> Okay. <laughs> So yun mga kabida, sa wakas nakauwi na rin kami. So yun, ito lang yung nahuli namin mga kabida. Oh. Yan po. Ito po nahuli namin mga kabida. Meron tayong tawag dito, talumo o lumo. Tatlo. Tapos meron tayong litob. Ayun. Masarap to kilawin tong litob na to mga kabida, no. Yun, tambayang. Tsaka to, kitong, kitang. Dalawang kitang. Yan, sanggaut. May pangulam na tayo mga kabida. Ayan. Meron pang baga-baga. Ito yung tinatawag na baga-baga dito sa amin. Yun. Yun ang huli natin mga kabida. So yun lang mga kabida. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga kabida. Paalam.